Dito kami sa may tulay, sa may airport.
Ang bike katong tambok.
Ah!
Naguba yang bike, tanggal yang kuan. Tanggal yang kadena.
Si... Si Niño! Naguba daw yung bike. Balikan natin si Niño. Nasiraan daw. Putol. Ato sa bike shop.
Wala ang lock.
Ato ta sa bike shop.
Wala ang lock.
Basi na sila spare dito.
Ibili na ni?
Ah, doon. Kay basi na sila spare dito. Tanggal yung ano ni Niño. Kadena.
Oh, pagliko na ako diri kay mo sprint unta ako para moabas ko ninyo. Tunta man dayon.
Naman pa sa C B ko diha kabalo mga to. O sige, sa pan cycle na lang dito sa may street yun. Pero yun, dali, dali naman po na. Abre, abre. Ay, salamat. Namin diri sa pan cycle. Kaso ang mahal ng kadena nila. Wala pa yung nag-aayos. Si kuya pa lang yung nagtitinda. Ikuan ganin ninyo. Subaya sa ganin ninyo tong sa Miko og open ba. Then mangutana mo og kuan pod. Pilay kung moaya ba sila og kadena na naputol. Para natay option.
Uban pa to sa Sir Bartos na siya na magayo.
One eternity.
Oh, ay gano'n man. Ah, dili na. Sige, dili ra ta para dili ka makuanan.
Dala kaya na ko ni.
Aya, dili na lang ta sa kuan, Jollibee. Okay, kuan.